Ayan o, oh, meron po tayong two rosellas. And we had more birds. We had lots of birds today. We had parrots. Yay! We had heaps of parrots today. We had seven parrots. There you go. Yan, nasanay na po sila sa garden. Tapos nagtawag po din sila ng mga kasama. Yan, meron tayong pitong parrots. At saka dalawang rosellas today. Kanina apat na rosellas. Ayan. Dami doon. O yun, meron pa sa taas. Ayan, oh. Ayan, dami naming nilagay na pagkain po kasi sa garden. Ayan, meron po dyan. Meron din po sa may table doon. Yan, table dyan. Meron din po ako doong inakyat na timba. Nilagyan po ng pagkain. Tapos ayun doon sa may timba. Ayun, malaki po doon para doon po sa may big birds. Nagkakatus. Ayan. Daming mga parrot. Ayan po sila, oh. Hindi yan po yan sila lumilipad kasi, ayan. Ang bait ko po kasi sa kanila kaya dito lang sila sa aking garden.